Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Sir Ace at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-add ng DHCP role sa ating server. Paliwanag lang natin ng konti kung para saan ba ang DHCP or Dynamic Host Configuration Protocol. Ito lang naman ang protocol na automatic na nagbibigay ng IP address, subnet mask, gateway at DNS server address sa mga computer na kumukonek sa isang network. Kung walang DHCP server, mano-mano nating isa-set up sa bawat computer na kukonek ang kanilang IP configuration. Sa bahay o normal na opisina na walang mga server PC or domain type, router ang nagiging DHCP server. May kakayanan ang mga router na maging DHCP server at pwede rin naman nating i-disable ito kung sakaling may separate DHCP server PC tayo. Importanteng isang DHCP server lang ang gumagana sa isang network. Kung dalawa o higit pa ay magkakaproblema tayo sa data exchange and connection dahil mag-uunahan ang mga DHCP server sa pagbibigay ng IP configuration sa mga kokonektang computer. Okay, simulan na natin i-add ang DHCP role sa ating server. Open natin ang ating server manager kung hindi pa naka-open. At pagkatapos ay pumunta tayo sa Manage, tapos Add Roles and Features. Tapos makikita nyo tong page na to. I-click nyo lang ulit yung next katulad ng mga nauna nating tutorial. Tapos select nyo yung role-based or features-based installation. Tapos click nyo ulit yung next. Dito naman sa part na to, select a server from the server pool. So, ayun, sa taas. Tapos i-select nyo yung server PC or yung IP address ng server. Katulad lang siya ng mga nauna nating steps kung paano mag-add ng role. Tapos, lalabas tong server roles. And then, pipili tayo kung ano yung i-add natin na role. Hanapin nyo lang yung DHCP server. Tapos, i-click nyo yung box. And then, click nyo yung next. After that, magpo-proceed siya dun sa features. So, nakikita nyo sa left side, bumababa siya yung selection niya. Sa part na to, wala naman tayong sineselect. Basta, i-click lang natin muna ulit yung next.
Pagkatapos nyan, so i-next nyo ulit. Tapos, ito na sa confirmation. Kahit hindi nyo nalagyan ng check yung restart, pindutin nyo lang yung install, tapos magpo-proceed na siya sa installation ng DHCP server natin. At maghintay-hintay lang tayo hanggang sa matapos. So, makikita nyo naman yung status niya dito sa ilalim nung naglo-loading. So, ayan. Hanggang sa makita nyo na configuration required installation succeed on server PC. So, pwede nyo siyang i-close or meron siyang additional setup. Pwede nyo siyang i-click dito. Ito itong kulay blue. O pwede rin naman kung sakaling na i-close nyo, pwede natin i-click siya dito sa may exclamation mark na yellow. So, yun yung notification part ng ating server manager. Kapag merong exclamation kayo nakita dyan, ibig sabihin may additional pa na setting. So, i-click nyo lang yung exclamation mark na yan para makita nyo kung ano yung additional pa. So, sabi dyan, complete DHCP configuration or yung post-deployment configuration na tinatawag. Click nyo lang siya tapos commit nyo lang. Click nyo yung commit tapos close. So, mawawala na yung exclamation mark na yan. Tapos mapapansin nyo na na-add na rin yung DHCP dito sa left side sa mga roles niya. So, pwedeng i-restart nyo yung inyong server na sabi nga mas maganda kada add nyo ng roles, eh mag-restart kayo para ma-refresh. So, ayun, nakompleto na natin yung pag-add ng DHCP role. So, hanggang dito na lang muna ang ating tutorial. Tapos, samahan nyo ulit ako sa susunod na tutorial para explain ko naman kung paano i-configure itong DHCP server. Hindi lang kasi dito nagtatapos yung tungkol sa DHCP server. Hindi lang siya basta ina-add na role. Meron pa tayong mga additional setup or configuration na kailangan iayos para sa ating server PC.